Hi guys! Ito yung ating lunch for today's video. Ang inihaw na, ano partner to, Tito?
Bangus.
Inihaw na bangus na hinaluan ng ano, Labong, labong, labong po ang tawag dito.
Labong.
At syempre, ito yung ating fried liempo, pork chop, fried pork chop po. At ang hindi natin naubos-ubos na ulam kanina, ayan po yung tuyo at saka yung etlog. So, ngayon yung ating lunch for today's video. Kasi malapit na po silang uuwi ng Amerika. Yes, Beshi. So, ito yung lunch natin. Bye!
Ha?
First time.
Na ganito, kakain nito.
Ulam Guys.
Ah, first time mo pala. Ito ang tinatawag na dinengdeng. Amerikano.
Correct.
Asa na si Auntie Indang?
Indang! Ano?
Naman, Auntie. Ha?
Mga ka ulit.
Ay, meron siyang saluyot.
Wala ka na, nagkilabanan ko na.
Masarap
Huwag kang magkunwari.
Punta ka, tita.
Masarap ang may saluyot, besh.
Masarap kasi napi-feel mo na yung lasa. Ano, just a few days, hindi mo na feel yung lasa.
Ah, kasi may sipon ka.
Ngayon kasi napi-feel mo na yung lasa.
Ako, sinabaw ko sa kanin. Masarap ang sabaw. Dinengdeng.
Meron tayong, Mayroon tayong may labong.
Dinengdeng. Klaseng gulay.
Dinengdeng.
Wala to sa amin. Iba kasi sa amin.
Ay, di,
Ba, walang labong sa inyo?
Meron. Meron silang nakukuha na.
Ibang luto.
Ano luto niya doon?
Diyan lang.
Ha?
Diyan lang.
Paano niyo niluluto yung labong na may sabaw?
Lagyan ng ano. Kami kasi adobo lang yun.
Adobo lang.
At saka sardinas, lalagay. Gusto ko yung ano, tapunan.
Di ba mahilig kang bagoong? Ito may bagoong.
Hindi bagoong nilagay dito. Yung shrimp na maliliit.
Bagoong saka shrimp.
Ah, yung ginamos nga dapat eh.
Daing na shrimp.
Ito may ketchup.
Pero may bagoong yan.
Mm.
Ah, ganun ba?
Pero mahilig sila ng ginamos, tita, yung mga bagoong-bagoong. Mahilig din siya kahit siyang araw-araw, araw-araw niya yun.
Nako.
Oh.
Ano yung ano mo, kidney mo?
Pero ito naman, Beshi. Oh. Ito dapat i-master mo, Beshi. Masarap iluto to.
O yung kung ayaw mo, huwag kang magkunwari.
Gusto ko <laughs> nga to. Nga, na-feel ko na yung lasa. Masarap to.
Diba?
Ito yung kinakain ko sa ano, baba, sa Maynila.
Kundi papupuntahin ko dito si Rainier.
<laughs>
Nakalive ka ba?
Ano wala, pabigay.
Ang daming pork chop.
Yung totoo, mahal mo pa ba si Rainier?
Oo! Mahal niya.
Hindi na.
Yung totoo.
Yung totoo lang.
Na-inlove lang ako, pero in love lang ako talaga.
Kaya nga. No?
In love. Magkasama kami sa isang bahay, tapos kami yung nag, ano nga, usap everyday.
Very good.
Tapos nung isang beses na nag-live ako, di ba, gines ko sila. Na kung totoo mahal mo si Oyong Rainiel, halikan mo siya sa labi. Ginis naman ni Rainiel.
Nagulat ako.
Ala!
<laughs>
Yung live ko, gines ko sila. Tapos, kung mahal mo si Oyong, napakilala mo na ba siya sa pamilya mo, napakilala ko na po siya. Pumunta kami sa bahay, pinakilala ko siya sa mama at mga ate ko.
Ganun naman pala eh.
Hindi kami pumunta. Pinakilala lang ako through video call sa iyang pamilya niya. Nag-live siya.
Kaya, hindi mo talaga matatalanggilan.
Ganun mo pala eh. Eh, bakit ngayon ayaw mo na?
Na in love si Oyong.
<laughs> Tapos nakita ko lang yung video.
Pero alam mo, ako nakakita, di ba dito?
Alam ko naman. Alam ko naman yun kasi dami naman niya sa akin. Na may ano daw siya, may kababalaghan daw siya. Wala naman sa akin yun kasi hindi.
Ayun na.
Sa bahay.
Ako kasi, na totoo, madali lang ako madali ko ma-appreciate yung tao. Madali ko lang ma-appreciate yung tao.
Huh?
Kumbaga, oo.
Kaya buti na lang kita umalis sa CJ. Kasi yun yung next target niya.
<laughs> Hindi. Wala. Iya, walang yaka.
Tignan mo si CJ umiiwas. Oh.
Ano si Jay target ko walang yaka. Hindi.
Kaya pala hindi na bumalik yung bata.
Dadaan ka muna sa aking mga kamay.
<laughs>
<laughs>
Kapag
Hindi.
Daan ka muna sa butas ng karayom.
yung mga kapag yung mga alaga ko ang maiindaban mo, dadaan ka muna sa mga pagsubok.
Wala. <laughs>
Ilang hektarya ang kaya mong ibigay?
Mm.
Gabi mo, ito na.
Baka Siyempre, kailangan mo magpa-kuan, magpa-impress.
Mm. Mama niya, engineer, teacher. Papa niya, engineer yata.
Mm.
Wala talaga tayong karapatan magjowa sa ba. Kailangan muna nating magpayaman. Di ba, tita?
Mm.
Wala tayong right magjowa.
Feeling perfect kay ka. Feeling perfect, no?
Wala tayong right magjowa. Tama naman. Gano, nagkajowa ba rin ko? Wala tayong right magjowa kaya wala pa tayong kasampal na.
Palibhasa, tatlo-tatlo yung sayo.
Oo.
Gabi, bakit napunta sa akin yung topic?
Kaya ako ayoko magjowa. Kasi manghingi yung lalaki ng iPhone. Wala naman ako maibigay.
Wala nga.
Allowance, wala. Wag na lang, magtikim-tikim na lang sa 150.
Mag 4 kilo ka na lang.
4 kilo.
Pagkatapos umuwi ni Rainiel, nag-post ka kaagad na mahal pa rin kita, hindi kita.
Ah! Ang dami niya.
Hindi, iba yun, iba pala yun.
Oo!
Hindi si Rainiel patungkol kay Rainiel yun.
Sa akin nga jowa niya.
Kay Rainiel yun? Maldita ka, tinanong kita, sabi mo, hindi yan, hindi siya.
Hindi lang, kasi wala na kami. Hindi kami nag-usap niyan.
Mm.
Pero kaya nila,
No?
hindi lang nga, pero wala lang tayo. Wala lang.
Hindi ko maiwasang mahalin kita.
Wow!
Wala.
Wow! Wow na wow!
Wala na nga yun.
Ay, grabe.
Gabagom na ka.
<laughs>
May emoji pang crying, crying.
Mm. Bakla ka.
Kalamahan na yun.
Bakla ka ng taon.
Ano po?
Ay, naku. Mahal mo pala talaga si Rainiel.
Wala na nga. Naka-recover na ako.
Wow!
Blinak ko na nga siya. Ako ang inaano niya.
Hindi ko na kasi hindi ko na kasi kinakausap.
Gagawa na naman ng ibang account yun.
Ano po? Ano ba? Hindi ko na pinapansin eh.
Pero mahal mo pa rin.
Mahal niya. Di ba, Jella?
Hindi na.
Eh, Jella, tao naman tayo.
Ganyan siya, mas mahal niya.
Naiintindihan ka namin.
Oo. We support you.
Mahal mo, sino ba namang hahalikan ka sa labi?
Live.
Oo, live na live. 600 viewers. Mahal mo ba si Jella? Kaya mo ba siyang halikan sa ating viewers? Opo, kaya ko. <laughs> Oo. Oo. Diba? O di sino bang hindi ba in love? Kahit ako may in love ako eh. Mamatay ako sa
Parang ano, no? Isuga ako. May ganun ba kang? Ketchup.
Ayan po, hindi pa po tapos si Bakang Vlog at saka si Mia po kumain. Sila po yung pinakamatagal matapos kumain po.
No.
Kasi ang maubos po ni Mia na kanin ay 5 plato po na kanin. Kay Bakang naman po ay anim na
Sarap ng galing.
Ang sarap ng dinengdeng.
kanin po na plato. Kasi eksina lang po nila yung sinasabing masarap yung ano, yung dinengdeng. Pero malakas talaga sila kumain.
Huh?
Gusto mo magkwento kami?
Mm-mm. Tapos na po yung kwento.
Tapos na ang kwento.
Mm-mm.